Dadayo tayo ngayon ng Tanza. Meron tumawag sa atin, magpapagawa ng kanyang AUV, ayaw daw start. Aking i-rescue. Tara, let's go. Punta tayo Tanza. Medyo malayo ang ating tatakbuhin. Sa Amaya. Ayan, nandito na tayo sa, ano ba lugar to? Hindi pa ito. Sahod ulan nga ito, pero yan, Rebisco. Nandiyan yung Rebisco sa kaliwa eh. Daming sasakyan. Mahirap manakbo, napakainit ng panahon. Saan bro? Sa likod daw ng iglesia?
Katabi ng iglesia, may tindahan.
Ah, katabi ng iglesia. Ayun ang iglesia, oh.
Ayan, tayo. Barangay Amaya po.
Ano daw bang tindahan?
Malapit po tayo. Iglesia, bago tapos may tindahan.
May tindahan daw siya?
Dito sa may tindahan. Hindi ko alam kung tindahan. Tatawagan ko na lang si Sir.
Ah, nandito na kami sa Iglesia ni Cristo. Ah, sige, sige. Ayan, nakahubad ka na, oh.
Eh.
Dito sa likod.
Yo.
Ah, nandito ako sa likod nyo.
Ayun. Ayan si Kuya.
Ayun, yun ang ating hinahanap. Nasaan kaya ang sasakyan?
Ito si Sir. <laughs> Ay pala. Ayun, si Sir. Yan po si Sir, yung tumawag po sa akin. Tayo susunod po sa kanya.
Sa sensor yun, sa sensor. Ah.
Ah, nandito. Okay, sige, sige. Malayo pala, pasikot-sikot pa tayo. Akala ko nasa malapit lang. Pumasok pa tayo ng subdivision. Kaya tayo pa siguro.
Kalayo pala.
Malayo pa. Oh. Ano po? May resort.
Ay, salamat. Nakalakad.
Ito lang ang ating gagawin. Binabantay ng baka. Baka daw makatakas. Ay, RF. Yan, R2 ang makina. Diesel. Ay daw umi-start. Tignan natin. Check muna natin ang battery. Oh. Ito, isang dahilan to. Napakaluag ng battery. Ah, terminal. Habang kinukuha ni Busing ang susi, ating higpitan to. Ayan oh, napakaluwag kasi oh. Oh. Anong klase ang start nito? Walang imik?
Ngayon, wala nang imik. <laughs> Ang inulit ko eh, kaka ako doon eh.
Nung in-start nyo, click, gumanon?
Oo, umaano, pero dapat galawin to.
Ah, okay, sige. Atin titestingin. Marunong kaya ako mag paandar nito? May remote ito, boss? Hindi. <laughs> Akala ko may alarm kaya ano. Tingnan natin. Wala daw imik ito pag in-start. Meron eh. Ano ng heater?
Kaya,
Sabi nyo, walang imik pag in-start.
yung inulit ko, wala na eh. Wala nang imik eh. <laughs>
Ayan mga kabrad, habang kumukuha siya ng susi, chinek ko kanina yung linya ng battery. Eh, nakita ko yung maluwag. Eh, yung nakakalamang doon lang yun. Nalagitik ho? Yung heater?
Wala.
Yan? Nalagitik yata? Nalagitik, no?
Hindi dito eh.
Sabi nyo, sira ang starter at walang imik. Naandar naman pala.
Kana?
Oo, naandar naman pala. <laughs> Ayaw mga kabrad. Malayo pa yung, matagal pa yung itinakbo namin kaysa pag-check ng sasakyan ni Busing. <laughs> Paano nangyari yan, Busing? Paano nangyari?
Dapat gagalawin dito eh, oh.
Hindi na.
Hindi na.
Hindi na ginagalaw yan. Oh.
Ano nangyari?
Parang magic lang. <laughs>
Nalulusaw yung battery ko. Nalulusaw.
Hindi, maluwag lang kasi ito kanina. Nung in-start nyo, wala siyang imik, no? Ay na, krek, gumanon.
Hindi rin.
Wala talagang walang imik. Pagdating ko, chinik ko yung linya ng battery, ito ay maluwag. Maluwag to eh, oh, nagalaw. Oh, ayan. Kung maaari, bilhan mo ng isang terminal kasi loose plate na ito, sa ibabaw muna ilagay. Nag-iinit lang, oh. Kaya nag-iinit yan, maluwag tong ground.
Dito na ikakabit.
Oo, palitan nyo na ho ng bagong terminal. Parang awa nyo na. Ako na nagmakaawa. <laughs> Ayan.
Oh, ha? Ayan, oh. Kanina, nung ginagalaw ko yan, nababa taas. Kaya walang imik yan pag in-start. Parang totally blackout, ha? Habang nakuha ka ng susi, eh, chinik ko na ito.
Kaya pala walang.
Eh, nakita ko, ayun ang diferensya.
Kaya pala ayaw kumibo.
Kaya ayaw po ano. Ibig sabihin, baka na may nagtatampo lang, ano. <laughs> Sabi ko nga, matagal pa yung pagbiyahe namin kaysa pag-check ng kanyang sasakyan. Ano? Ayos na, ha? Oh. Shout out muna tayo. Shout out kay Ronaldo Bautista from Kingston, Bagonbong, 171 North Caloocan City. Yan, shout out po kay Reynaldo Bautista. Shout out kay Juanito de la Cruz from Rizaluna, Alicia Isabela. Shout out po sa iyo, Sir Juanito. Kay Buyax TV from Montreal, Quebec, Canada. Shout out po. Kay Sandy Tumali from Cabanatuan City, Nueva Ecija. Shout out po. Kay Angelito Udasco from Taguig City. Shout out po sa iyo, sir. Kay Crazy TV, shout out po. Kay Elis Delera, Delera Family at Balmoria Family from Naic, Cavite. Shout out po sa inyo. Kay Nix Llano from Oman, shout out po. Kay Jasper Mejia, shout out po sa iyo, sir. Sa mga silent viewers ko, shout out po sa inyong lahat. Yan. Maraming salamat po sa inyong suporta. Oh, pauwi na kami!
Mahusay talaga ang idol.
<laughs> Paano yan, Buseng?
Mahusay. Mahusay talaga ang idol ko.
Oh. Napatawag sa akin at walang kaimik-imik pag in-start. Eh ngayon, puro nakibo si Busing eh. <laughs>
Nung nakarang araw, eh, sa tabing dagat gumawa.
<laughs> Nung nakaraan, ano to?
Sa service.
Napakalaki ito mo.
<laughs> Salamat.
Huy!
Binigyan ako ng marami, sinauli ko yung kalahati. <laughs> Busing, tama na ito. Eh, napakalaki naman ang ibibigay mo sa akin.
Ay, pagkain niya.
Ay, mayat may nakain. Ay, hayaan, okay na ho yan, okay na. Panggasolina lang. Oh.
Jollibee.
Hindi, okay na to. Hayaan nyo na yan. Hayaan nyo yan.
Maraming salamat po.
Thank you rin. Okay, tara. Tapos na tayo. Hanggang dito na lang.
Maraming salamat po.